Po nga tungkol dun sa ating D A Secretary kasi just recently marami pong mga tumataas ang kilay patungkol sa dito sa ating uh, uh, D F A, uh, D F A, Department of Agriculture Secretary dahil uh, sinasabi nila na uh, hindi ganun kalawak yung kanyang kaalaman uh, at yung kanyang uh, kaalaman tungkol sa agrikultura at yung kanyang uh, um, educational background eh mukhang uh, hindi angkop doon sa kanyang uh, uh, posisyon na ano na pagsisilbihan. Pero at saka isa pang naging issue is uh, nag-contribute siya sa um, kampanya ni P B B M, kaya sinasabi nila na ito daw ay pambayad. Oo, so ako para sa akin eh pinakamaganda bigyan natin ng chance kasi una sa lahat, anong wala pang uh, wala pang D A secretary, eh gusto natin magkaroon ng D A secretary. Ngayon, may D A secretary na, sinisilip din naman natin, hindi pa nagsisimula. O, bigyan natin ng chance. Bigyan natin kahit mga isang buwan, dalawang buwan, tatlong buwan. Huwag naman taon. O, bigyan natin siya ng chance and then tingnan natin yung kanyang mga policies. So, tapos siguro by six months, magmamanifest na yung kanyang mga policies. Napakaganda kasi nito dahil gawa ng nakafocus ang uh, ano nakafocus ang uh, uh, isang tao diyan sa sektor lang na yan. Kasi kung si B B M talaga, sa laki ng problema ng Pilipinas, lahat parang nasa paligid niya puro epal, eh talagang hindi niya na yan matututukan. Oo, ngayon, uh, nag-research research tayo mga bossing. Tiningnan na at nagtanong-tanong tayo sa mga tao kung ito bang kanyang pag, uh, for example, pag-invest ng uh, thirty million pesos ay ano, uh, parang conflict of interest na. Well, according to the people, the people na natanong natin, lahat naman daw po ng administrasyon eh may mga ganitong uh, sitwasyon. Kung mapapansin ninyo, si P R R D, meron din siyang mga ginawang secretary uh, sa gobyerno na campaign funded. Oh, so syempre, ang, ang pangit lang tingnan gawa ng uh, na-expose ito, sinabi ito ng uh, sinabi ng media kung gaano kalaki, pinakita pa nila yung mismong uh, SOSA o yung uh, um, ano ba to, yung ano ba ibig sabihin ng SOSA? Basta yung uh, expenditures ng uh, nung ano nung uh, kampanya nung twenty twenty-two, lumabas na nag-donate siya ng thirty million. Again, lahat pala ng presidente na dumaan sa Pilipinas ay may mga ganitong instances, hindi na po bago. Kaya po ang pinakamagandang gawin natin ay bantayan natin ito si Kuya at kailangan po natin siyang uh, scrutinize ng maigi. Tingnan natin yung mga policies niya kung uh, ito ba ay talagang makakatulong sa bayan. Again, sabi nga niya ay uh, kumalas na siya sa kanyang mga negosyo para Kumakas, kumalas na siya sa kanyang mga negosyo para makapagsilbi sa bayan ng walang uh, conflict of interest. Play natin to.
Kinwestiyon naman ang posibleng conflict of interest sa pagkakatalaga kay Laurel bilang bagong Agri-Secretary at
Oh, ito, katulad dito sinabi ni to- Toits Pards, tumanaw ng utang na loob. Okay, let's say for example, tama ka, tumanaw siya ng utang na loob. Pero paano kung yung pagtanaw niya ng utang na loob tama? Paano kung ito si Kuya talagang maaayos niya at magiging twenty pesos ang kilo ng bigas? Sana lahat na lang tanawin ng utang na loob, di ba? Kaya tingnan natin, tingnan natin na uh, before tayo siguro uh, magano, uh, before natin kondinahin yung mga bagay-bagay, okay lang na medyo critical tayo pagdating sa bagay na yan. Pero bigyan natin ng chance. Bigyan natin ng chance and then tingnan natin, babanatan natin to pag uh, ano palpak to.
at sa kanyang mga negosyo sa pangisdaan. Ang sagot ng kalihim, kumalas na siya sa mga negosyong yan. Nasa frontline ng balitang yan, Myron Enriquez.
Matapos manumpa sa Malacanang, dumiretso agad sa tanggapan ng Department of Agriculture sa Quezon City ang bagong talagang kalihim na si Francisco Tiu Laurel.
Kamusta, sir? How do you feel?
Ah, weird.
Ha? Hello, sir.
Overwhelmed. Mamimitingin ko muna yung mga taga-D A.
Pasado alas dose ng tanghali sila nag-closed door meeting ng mga opisyal ng D A.
Ano instruction niyo sa kanila, sir?
Ah, pagbutihin.
Natanong din agad si Secretary Laurel kaugnay ng umano'y conflict of interest sa appointment niya dahil sa kanyang mga negosyo.
Informative.
Sagot lang niya,
Nag-divest na ako actually. Sa Monday, magkikita tayo.
Uh, iabandon niya na na itong mga polisiya,
may agam-agam din ang fishing group na Pamalakaya sa pagkakatalaga kay Laurel. May record anila ang kalihim sa pagkasira umano ng mga yamang dagat. Kaya ang hamon nila kay Laurel,
iabandon niya na na itong mga polisiya na itinutulak ng uh, W World Trade Organizations at lalong-lalo na itong R C E P, ano, na siyang lalo na nagtutulak doon sa liberalization ng industriya ng pangisdaan natin.
Okay.
At ito ang dahilan kung bakit bumaba yung importation ng, ng isda sa ating bayan na pumapatay dito sa ating lokal na mga industriya.
Una naman, nakabili naman sila ng mura, hindi na nila i-consider yan.
para naman sa Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, hindi dapat mapako si Laurel sa sektor ng pangingisda.
Kasi kung makikita mo, even itong mga ayan, Pamalakaya, itong Sinag, uh, yung Sinag sa bigas, yung Pamalakaya sa ano sa uh, mga pa, sa mga pangingisda, ano, uh, lahat naman sila parang sinasabi nila man, sinasabi naman nila na parang binibigyan siya ng advice na dapat ganito, dapat ganyan, dapat. So lahat sila umaasa na Magagawa nito ni uh, Laurel yung kanyang mandato. Kaya yun yung babantayan natin, mga bossing. Na-realize ko din na before we criticize, bagamat uh, uh, mas gusto sana natin na mas malinis yung pagkaka-appoint dito. Pero okay lang naman, okay lang naman maging critical tayo, maging praning kasi syempre alam na natin ilang beses na rin tayo naloko eh. Oo, pero uh, at uh, after that siguro mas maganda bigyan na rin natin after nung ating uh, mga uh, mga ano mga agam-agam uh, after natin i-voice out yon, eh siguro bigyan din natin ng ano ng pagkakataon na magampanan niya yung kanyang tungkulin. And then kung hindi, eh di yun, banat ulit.
Pero dapat uh, tutukan niya yung other sectors like uh, pork and chicken and uh, vegetable and of course uh, rice, no? Dahil hindi niya ito ganun kabisado compared to sa, sa fish na may company siya.
Malaking bagay naman para kay dating Agriculture Secretary at Federation of Free Farmers Chairman Leonardo Montemayor na meron ng full-time Agriculture Secretary ang
Point. Uh, masaya kami na uh, nagkaroon na po tayo ng bagong
Let's start with that. Let's start with meron na po tayo sa wakas. Meron na tayong full-time agri-sec. Sa wakas. O kaya doon muna tayo mag-start. Let's see from there kung uh, ano yung mga mangyayari.
kalihim.
ating bansa. Pero dapat daw tutukan ni Laurel ang food supply ng bansa, lalo na't may El Nino.
So hindi lang palay o bigas ang matatamaan, pati yung kwan, siyempre, other land-based crops, ma- uh, including mais, gulay, to some extent apektado rin ang ating livestock and poultry sector pagka masyadong mainit.
May kanya-kanyang reaksyon din ng mga mambabatas sa pagkakapili ni Pangulong Marcos kay Laurel. Para kay Teachers Party List
Diyos ko, ito na naman. Ito na naman yung Diyos ko, lahat. Lahat ng issue, binabatikos mo, pero yung mga teacher, wala ka naman nagagawa sa kanila. Dahil dyan, ipo-forward na natin dahil wala tayong paki sa'yo. Wala kaming paki sa'yo, Castro. Oh, wala kang platform. Hindi ka namin bibigyan ng platform para sa propaganda mong buwisit ka. France Castro. Oh, kaya dito na tayo sa ano, sa dulo.
Representative
Ayaw ko sa iyo. Oh, teka, dito tayo, France Castro, kay kay ano, kay uh, ano na tayo. Ayaw ka namin bigyan ng uh, airtime. Wala kang kwentang tao.
naman kay House Speaker Martin Romualdez, ang malawak na karanasan at kakayahan ni Laurel sa pagpapatakbo ng malawakang operasyon ay makatutulong sa kanyang pagpapatakbo sa D A, gayon din sa relasyon ng ahensya sa pribadong sektor. Sa Lunes, dadalo sa kanyang kauna-unahang flag raising ceremony si Laurel bilang bagong kalihim ng Department of Agriculture. Nagbabalita
Ayan ang maganda.
Oo, ayan ang maganda kasi nga ano, uh, makakapasok na araw-araw yan. Di katulad ni ano nung ating presidente, syempre sa dami ng kanyang ano ng mga errands, o hindi siya hindi niya nabibigyan talaga ng priority na pumasok diyan araw-araw. O sige, para doon sa mga nagtatanong, sino ba itong si ano si Laurel? Ito, tingnan natin itong balitang ito. But anyways, yun nga yung sinasabi natin, ano lang tayo? Ah, uh, ano na, let's uh, kumbaga sabi nga nila eh one step at a time. So sin- dininig na ng presidente yung ating panalangin na mag- magkaroon na ng full-time na D A secretary. Anyways, eto na. Malay mo naman, bukas, sa makalawa, next month, six months from now, bago magpasko, magmura na bigas. O, diba? O, so, sino ba talaga si uh, D A Secretary Francisco Tiu Laurel? Tingnan natin itong balita ni Ed Lingao.
Wakas, matapos ang isang taon at apat na buwan, minabuti na ng Pangulong Marcos na magtalaga ng isang permanenteng Agriculture Secretary. Mula kasi nang maupo siya sa pwesto bilang Pangulo noong June thirty, twenty twenty-two, ang Pangulong Marcos na rin ang tumatayong concurrent na kalihim ng D A. Ang dahilan ng Pangulo, kailangan daw kasing pagtuunan ng pansin ng pamahalaan ang mahalagang isyu ng taong bayan, lalo na po sa supply at presyo ng pagkain. Yun lang, sa halos isa't kalahating taon na yan, maraming pong pumupuna na tila lalong napabayaan ang D A na parang walang nagmamando. Sunod-sunod na krisis sa supply at presyo ang pinagdaanan natin, partikular na yan ang uh, walang katapusang problema sa presyo ng bigas. Sumabay na rin ang mga presyo ng asukal at ng bawang. Pasok ngayon ang bagong talagang kalihim ng D A, si Francisco Tiu Laurel Junior Isa po siyang bilyonaryo, kababata at matalik na kaibigan ng Pangulo. Bahagi rin po siya ng tatawag na Private Sector Advisory Council, ang grupo ng mga economic and business advisors ng ating Pangulo. Ang paunang marching orders ng Pangulo kay Laurel, ayusin ang problema ng mataas na presyo ng mga produktong agrikultura.
So yun naman pala eh, kasama naman pala si Laurel sa kanyang mga, sa economic team. So definitely, ito, ito yung masasabi ko lang ah, tungkol dito ah. Noong panahon ng pandemic at saka even after pandemic, uh, kaya nahirapan na maghanap hanggang ngayon actually wala pa tayong, ay, ay kailan lang din tayo nagkaroon ng D- D O H secretary. Sorry, sorry. Meron na pala tayong bagong D O H secretary, pero for the longest time, napakaraming mga napakaraming mga inalok diyan sa pagiging secretary ng D O H. But again, walang naglakas ng loob kasi nga alam nila na halos nasa pandemic pa tayo and uh, sobrang ano, so sobrang hirap ng magiging trabaho kapag tinanggap mo yung uh, pagiging D O H secretary ngayon kasi ang dami rin din mga uh, issue ng corruptions nung mga nakaraan, and then diyan pa yung mga Dengvaxia and all. Kumbaga meron pang mga na-expire expire na mga bakuna. So napakalaki ng problema na kakaharapin ng bagong D O H secretary. Kaya ang daming inalok pero ang dami ring hindi uh, pumayag. So kaya bilib ako dito kay uh, Laurel somewhat kasi Alam din niya na sobrang laki ng kakaharapin niyang problema sa agrikultura dahil ito nga may El Nino, tapos yung mga nangyayaring ano, nangyayaring uh, gera sa Europa at saka sa Middle East. So malaki ang magiging effect niyan. Uh, isang magiging effect din is yung baka yung, may, yung mga bansa na pinagkukuhanan natin pag may shortage tayo, yung mga bansa na pinagkukuhanan natin ng mga ng mga supplies natin, eh baka magsara sila dahil nga sa mga napipintong mga uh, bagay-bagay na mangyayari na wala tayong ano, na wala tayong uh, control. Katulad niyan, klima, tapos yung gera, wala tayong control diyan, wala rin naman tayong sariling mina ng langis. So, maraming mga bagay na hindi kontrolado ng uh, pamahalaan natin. Pero tinanggap pa din niya yung hamon. Somewhat, medyo, sabi ko parang medyo nakakabilib din. Kaya lang, eh, tingnan talaga natin kung uh, ano ang kanyang magagawa. Bagamat napakatapang niya na tinanggap niya yung hamon ng isa sa pinaka-corrupt, pinaka-corrupt na ahensya, isa sa pinakamahirap na ano na ahensya ng uh, pamahalaan, eh uh, tinanggap niya yung hamon. Kaya ano muna tayo doon? Doon muna tayo kumbaga umangkla.
Kasama rin siyempre ang presyo ng bigas. Mga isyu na dapat din niyang tuunan ng pansin ay ang epekto ng climate change sa agrikultura at ang swine at avian flu. Walang duda na malaki at matagumpay na negosyante ang kababata ng Pangulo na may karanasan sa mga isyu ng pangingisda na nasa ilalim din ng D A. Pero sapat kaya yun para ihanda siya sa iba pang problema ng bansa sa agrikultura? Tingnan po natin ang background ni Francisco Tiu Laurel. Ang ama po niyang si Francisco Senior ang nagtayo ng Frabelle Fishing Corporation noong nineteen sixty-six at ang nagtayo ng Frabelle Fishing Corporation noong nineteen sixty-six. Nagsimula sa dalawang second-hand na deep-sea trawler sa bandang Cuyo Island Group at Northern Palawan. Ngayon, meron na silang higit isang daang barko at limang libong empleyado nangingisda sa may Central at Western Pacific, Atlantic Ocean at sa Indian Ocean.
Grabe, liman, liman libong empleyado, hindi ba? So matagumpay na negosyante itong si Kuya. Malay mo naman yung kanyang estratehiya sa kanyang pagpapalago ng kanyang kumpanya, eh magamit niya rito sa agrikultura, eh let's be positive. Let's hope na maging uh, ano successful ito si Sir because his success ang makikinabang niyan tayo.
Ang kanyang comment, sa kanyang commencement speech sa graduation ng batch twenty nineteen ng U P Visayas, sinabi po ni Laurel na ang Frabelle ngayon ay one of the top three fishing companies in the world in the last twenty years. Bakit po niya alam?
Dahil ang bagong talagang Agri-Secretary ay naging presidente ng Frabelle Fishing Corporation nung siya ay nasa edad twenty-eight pa lamang. Sa mga nakaraang interview niya, sinabi ni Laurel na limang taon siyang pinasasama ng kanyang, sa mga barko ng kanyang ama para maranasan ang pangingisda. Graduate po ng U S T Computer Science, bigyan muna siya ng trabaho sa Engineering Division bago mapunta sa sales. Pero sa nakaraang anim na dekada, nagsanga-sanga na rin po ang Frabelle sa sari-sari mga negosyo mula deep sea fishing, food manufacturing, cold storage, pati na rin po power and real estate. Si Francisco Tiu Laurel Junior ay may katungkulan sa halos lahat ng labindalawang business units ng Frabelle Group of Companies. Siya po ang presidente ng Frabelle Fishing, uh, Company, chairman ng Frabelle Marketing Corporation, presidente ng Agusan Power Corporation, key principal ng
And so let's assume na mahal ni ano ni uh, Laurel, ni Francisco Laurel ang Pilipinas. Uh, mahal niya in the sense na ah, ano tinang ano kumbaga napakalaki ng sweldo niyan sa mga ano na yan, para sa mga kumpa, sa kumpanya niya na yan. Presidente siya diyan ng lahat ng mga ano na yan, divisions na yan. So imagine mo na i-give up mo yung uh, iyong uh, uh, kita diyan para lang magsilbi sa bayan. That is noble. Sa totoo lang, noble yan mga bossing, yung uh, ano na yan, yung uh, ginawa niya na yan. But kung uh, meron siyang uh, hidden agenda, eh yun ang masama, yun ang babantayan natin. But since bago pa lang siya, wag muna tayong maging praning. Tingnan natin, bigyan natin ng chance. Kasi kung sobrang maunlad naman siyang negosyante at magaling naman siyang negosyante at limang libong tao, mahirap i-manage yun. Napakaraming uh, kumpanya, ang hirap i-manage nun. So mukhang pagdating sa multitasking, mukhang ano naman, mukhang uh, pasado naman ito si Sir. Pero yun nga, babantayan talaga natin.
Frabelle Shipyard, direktor ng Frabelle Property Corporation at may kaugnayan din sa Frabelle Cold Storage, Westpac Meat Processing, Markham Resources at Bacoor Seafront Development Corporation. Mula tuna, nuggets hanggang chicken skin, mula boneless bangus hanggang blue marlin, mula hot dogs hanggang power generation. May kaugnayan na po dyan si Laurel. At lahat po ng ito, kailangan niyang i-divest ngayon, bagay na sinang-ayunan naman ng Malacanang. Ayon sa Code of Conduct for Public Officials and Employees at sa A O number one of nineteen ninety-two, ito po ang mga bawal. Ang lahat ng cabinet secretaries, undersecretaries at assistant secretaries, kailangan pong magbitiw sa lahat ng kanilang mga private offices. Kailangan din nilang i-divest ang kanilang shares of, uh, shares at interest sa mga private corporations at mga negosyo. Lahat po yan sa loob ng anim na pung araw mula sa kanilang pagkaka-appoint sa kanilang pwesto. Kung sakali, marami-raming kailangang bitawang pwesto at mga shares of stock si Laurel para hindi siya magka-problema sa ating batas.